Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay John Vin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Ang wika nitong si General Mata. Dito na tayo magpapalipas ng gabi, Tenyente Musang. Sana lamang tahimik at magiging payapa ang ating pamamahinga sa lugar na ito. Iyan din ang aking iniisip, General Mata, na sana wala tayong makakaharap ng mga kampo ng kadiliman. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang nakapasok ang mga ito doon sa mga kabayan. Agad nilang napapansin na magkakalapit lamang ang mga bahay ng mga ito. At doon sa likurang bahagi ng kanilang mga kabayan, may nakikita silang maraming alagang hayop ang mga ito. Kaya agad na naisip nilang bukod sa palayan at maisan na ikinabuhay ng mga ito, may mga alaga din ang mga ito na iba't ibang uri ng mga hayop. Ang karamihan sa mga taong nandoon, makikita agad doon sa kanilang sakahan at doon sa kanilang mga lagayan ng mga hayop. Agad na itinabi nila ang kanilang mga sasakyan at nagtatanong doon sa mga taong nandoon. Napansin din nilang magiliw ang mga tao doon sa baryo. At napag-alaman nilang ang pangalan ng kanilang baryo ay Baryo Ipil. Agad na sinamahan sila doon sa bahay ng kapitan.
Makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad naman na pinatuloy sila at kinausap ng kapitan. At nang mapag-alaman ng kapitan na mga sundalo pala ang mga ito, agad silang binigyan ng mahigaan. Mayroon kasing isa pang bahay ang kapitan na nandoon sa gilid ng maisan. Sa bahaging iyon, marami ding mga kabayan ang mga nakatayo dahil ang mga ito ang nakatukang mag-aalaga doon sa sakahan ng maisan at palayan. Pagdating ng grupo nila ni General Mata doon, agad na napapansin nila ni Butchok ang kakaibang presensya doon sa lugar. Hanggang sa makita ng mga bata na maraming mga nakaumbok na lupa doon sa gilid ng palayan. Ang katiwala ng bahay ng kapitan na si Manong Alfonso, agad silang inabisuhan na iwasan nilang mapalapit doon sa lugar na iyon dahil sa mga nakalipas na mga taon, maraming mga nanuno na sa bahaging iyon at marami ang mga nagkakasakit. Katakot-takot pa ng mga pag-aalay ang kanilang gagawin bago gagaling ang may karamdaman. Medyo may kalayuan din naman ang bahaging iyon kaya hinayaan na lamang ito ng grupo nila ni Butchok. Sa ngayon, ayaw muna nitong si Butchok na pakialaman ang mga ganong bagay. Sa tingin kasi ng bata, hindi naman magiging agresibo ang mga ito kung hindi masagi o masasaktan ang sinuman sa kanila o maging ang kanilang tirahan. Tanging kasama naman nitong si Manong Alfonso ay ang kanyang nag-iisang apo sa pangangalaga sa bahay ng kapitan. Ginawa kasi nila ang bahay na iyon para may matitirhan ang pamilya ng kapitan sa oras ng gapasan. Ilang sandali lamang, papakagat na ang gabi. Nandoon sa labas ng bahay sina General Mata kasama ang mga bata. Sina Bituin, Gabi naman at Utoy kasama din itong si Bono. Nasa loob ang mga ito, kasama ang apo nitong si Manong Alfonso. Gumagawa pa ng panghapunan sa kanila ang mga batang paslit. Dahil mahilig uminom ang matanda, nagpakuha ito ng tuba at niyaya sina General Mata. Pinagbigyan naman ng mga ito ang matanda hanggang sa tuluyan ng kumalat ang kadiliman doon sa paligid. Nakaupo ang mga ito doon sa gilid ng bahay. Mayroon kasing malaking puno doon ng tugas at may mga upuan na kawayan at misa din doon sa gitna na gawa din sa kawayan. Masayang nagkwikwentuhan ang mga ito.
Panatag na din ang pag-iisip nitong si General Mata dahil ang buong inaakala nito na tahimik at walang mga kampo ng kadiliman ang kapaligiran. Samantalang ang tatlong mga bata naman na sina Nonoy, Butchok at Kimba, nasa kabilang bahagi ang mga ito ng bahay. Paharap ang mga ito doon sa malawak na palayan. Mas maganda kasi ang pwesto doon at mas makakalangap sila ng preskong hangin. Napag-usapan ng mga bata ang tungkol sa kanilang dalang kayamanan. Napag-usapan din ng mga ito ang tungkol sa grupong Lost Soul na malaki ang posibilidad na makakalaban nila pagdating doon sa Kampo dose. Ngunit habang lumilipas ang ilang mga minutong kwentuhan ng mga ito, biglang napabaling ang pagkatitig nitong si Butchok doon sa unahan. Kasi sa gitna ng kadiliman, may nasipat ang bata na isang nilalang na mabilis na umibis doon sa gilid ng mga sagingan. At bigla na din itong naglaho lamang. Napansin din iyon nitong si Nonoy, kaya natahimik din ng ilang mga segundo ang dalawang mga bata. Pagkatapos wika nitong si Butchok, mukhang may mga gumagalang kakaibang nilalang sa paligid. Tara na, buddy, papasok na tayo doon sa loob. At hindi na nila iniintindi ang mga nakikita ng mga bata. Normal na kasi sa kanila ang makakita ng ganong uri ng mga nilalang. Sanay na ang mga ito doon sa kanilang baryo ng Canlasog. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nang matapos na din ang inuman nila ni General Mata, agad na pumasok na din ang mga ito doon sa loob ng bahay at nagpapahinga na. Ngunit makalipas ang ilang mga oras, habang mahimbing na natutulog ang mga bata, ang apo nitong si Manong Alfonso, biglang nagsisigaw na lamang ito dahil sa naramdamang matinding sakit sa tiyan. Nabulahaw ang lahat ng mga kasamahan nito. Kaya agad na lumapit ang mga ito, lalong-lalo na sina Bituin. Agad na napapansin din ng mga bata ang kakaibang presensya nang hindi pa nila mawari na mga nilalang ang nasa loob. Kaya agad na nag-usal itong si Bituin ng mga orasyon at itong si Butchok agad na binuksan ang bintana at nahagip pa ng kanyang paningin ang dalawang nilalang na mabilis na naglaho doon sa kadiliman. Agad naman na lumapit itong si Butchok kay Bituin. Wika ng batang sundalo.
Bituin, mukhang naamoy ng mga nilalang na ito ang ating mga tangan at presensya at mukhang pinag-interesan tayo ng mga ito. At hinala ko, dahil hindi tayo kayang paglaruan ng mga nilalang na ito, ang mga bata ang kanilang napagdiskitahan at ang pinakamahina sa kanila ay ang apo ni Manong Alfonso. Gawan mo agad ng paraan ang nararamdaman ni Maloy. Mabilis naman na nag-uusal ng ilang mga orasyon ang batang babaylan at pagkatapos may kinuha itong gamot galing sa buti ng langis. Pagkatapos ipinahid niya ito doon sa bandang tiyan ng bata. Makalipas ang ilang mga sandali, nahimasmasan na ang apo ng matandang si Manong Alfonso. Ilang sandali lamang, bumalik na ang mga ito sa kani-kanilang mga higaan. Ngunit itong si BOTYOK, hindi ito mapalagay. Sa tingin kasi ng bata, hindi mga ordinaryong nilalang ang kanyang mga nakikita. Masasamang mga engkanto at mga espiritu ang mga ito. At hindi iyon basta-basta natitigil na lamang. Kinabukasan, maagang nagising ang grupo nila ni BOTYOK. Balak kasi ng mga ito na maagang aalis sa lugar na iyon para makarating sila doon sa Kampo Dose sa Makalawa. Agad na iniligpit ng mga ito ang kanilang mga kagamitan. Ngunit doon sa isa pang bahay na medyo malapit lamang sa bahay na kinaroroonan nila, biglang nagsigawan ang mga taong nandoon. Dahil ang isang binatang nandoon, biglang kumuha ito ng patalim at sinubukan na saksakin ang kanyang ama habang natutulog. Mabuti at hindi ito napuruhan. Agad na nagsisigaw ang ina at kapatid na babae nito habang humihingi ng tulong. Naglabasa naman agad sina General Mata kasama ang mga bata. Nabulahaw kasi ang mga ito sa napakaagang oras na iyon at nakita nila ang dalawang babae na tumatakbo. Nagsisigaw ang mga ito habang nakasunod sa kanila ang isang binatang may hawak na matalas na itak sa ngayon. Nang makita nila ni BOTYOK ang mga kaganapan na iyon, wala na silang inaksayang sandali. Agad nang tumakbo ang mga bata para tulungan ang dalawang mga babae. Agad na hinarang ni BOTYOK ang binata at pinatigil. Ngunit parang wala itong narinig sa mga pagbabanta na ginawa ng batang sundalo. Agad na tinaga nito si BOTYOK. Mabilis naman na naiwasan iyon ng batang sundalo nang walang kahirap-hirap. At pagkatapos, pinitik nitong si BOTYOK ang pulso ng binata na naging dahilan para mabitiwan at mahulog ang hawak nitong itak.
Ngunit agad na naramdaman ni Botyok na hindi normal ang pag-iisip ng binata sa mga oras na iyon. Agad na napansin at naramdaman ng batang sundalo na may nakasanib na masamang espiritu sa binata. Kaya gano'n na lamang ito kaagresibo. Agad na dinakma ni Botyok ang espiritong mabilis na lumabas sa katawan ng binata at balak sanang tumakas. Agad na nahawakan iyon ng batang sundalo at wika nitong si Botyok. Mga duwag kayo. Sa mga taong walang kalaban-laban pa kayo gumagawa ng kasamaan. Hindi na kita bubuhayin pa, piste kayo. Agad na piniga iyon ng batang sundalo habang nag-uusal ng mga orasyon na pangtapos. At ilang sandali lamang bumagsak ang binata na may hawak na itak kanina at nawalan agad ng malay. Nang makalapit naman sina General Mata, agad nawika nitong si Botyok. General Mata, hindi normal ang pag-iisip ng binatang ito, kaya nagawa niya ang mga bagay na iyon. Kanina, mayroong masamang espiritu ang nakasanib sa kanya. Nahuli ko na ito at napatay. Ang napatay na espiritu nitong si Botyok nandoon sa lupa ang isang nakahandusay na alupihan. Agad na inaabisuhan ng bata itong si Bituin na gumawa agad ng mabilisang mga habak para maisuot sa mga taong nandirito. Sa tingin kasi ni Botyok, nang maramdaman ng mga maligno ang kanilang mga presensya at mga tangan, nagiging agresibo ang mga ito at nagkataon naman na may mga espiritong tinatawag na mga disipulo ng dyablo. Agad na kumilos ang mga ito para maghasik ng lagim. Ang mga ganitong uri ng mga espiritu kasi ay ang mga dating masasamang tao na hindi nakakapasok sa purgatorio. Mas pinili ng mga ito na magpasailalim sa kapangyarihan ng mga dyablo para patuloy pa rin na makagala at makapaghasik ng lagim dito sa mundo ng mga tao. At gustong-gusto ng mga ito na magpaparamdam sa mga taong may mga kakayahan sa aral sa kanan. Gusto nilang iparamdam ang kanilang puwersa. Gusto ng mga ito na manakit at manggugulo. Mabilis naman na kumilos itong si Bituin. Maagap na pumasok ang mga ito doon sa loob ng bahay para gawin ang iniutos ni Botyok sa kanya. Ngunit pagkapasok pa lamang nila doon sa loob ng bahay, agad nang napansin itong si Bituin ang malakas na presensya ng kadiliman na nasa loob. At ang batang si Maloy, agad na nakita nitong si Bituin na kakaiba ang mga ikinikilos. May hawak itong gunting habang nakatitig ng matalim sa kanila.
Sa mga pagkakataon na iyon, tanging sila lamang tatlo ang naiwan doon sa loob ng bahay ng kapitan. Si Manong Alfonso kasi, nandoon ang matanda sa kabilang bahay, doon sa pinangyarihan ng kaguluhan. Agad na wika nitong si Bituin sa kanyang kasamang batang si Gabi. Gabi, huwag kang lumapit kay Maloy. Dito ka lamang sa aking likod. Agad naman na tumalima ang batang paslit. Naramdaman din kasi nito na hindi na si Maloy ang nasa kanilang harapan na may hawak na gunting. Wika ni Bituin doon sa espiritung nasa katawan ng batang si Maloy. Umalis ka na sa katawan ng batang iyan. Wala kang magagawa laban sa akin. Ngunit umuungol lamang ang batang si Maloy. May boses na lumabas galing sa bibig ng bata na nakakarindi at makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang tumakbo ang batang si Maloy na may hawak na matalas na gunting at agad na sinaksak ang batang babaylan. Maagap naman na nasalo ng batang si Bituin ang kamay nitong si Maloy at pagkatapos nagbabanggit lamang ng dalawang mga banyagang salita itong si Bituin. Agad nang natumba ang batang si Maloy at nawalan ito ng malay. Samantalang ang espiritong sumanib sa bata, kita ng dalawang mga babaeng paslit na nagpupumilit itong makalabas doon sa bahay. Ngunit desidido na ang batang babaylan na ikulong niya ito sa mundo ng kawalan. Agad na nag-usal ang batang si Bituin ng iilang mga usal galing sa kanyang librita. At pagkatapos nang umihip na sa iri ang bata, biglang mayroong tatlong mga anino ang humahagibis at bigla din itong naglaho sa isang kisap mata lamang at kasama na ng mga ito ang masamang espiritu. Matapos na magawa iyon ni Bituin, agad na wika nito sa batang si Gabi. Gabi, tulungan mo akong silyuhan ng mga puder ang buong paligid ng bahay na ito at nang wala nang makakapasok pa ng mga masasamang mga espiritu. Mabilis na ginawa iyon ng dalawang batang babaylan at matapos naman iyon, agad nang gumagawa ng mga habak ang dalawang bata. May mga dala na silang mga habak, ngunit kinakailangan pang dagdagan nila iyon ng mga pabaon na usal para mas malakas laban sa mga kampon ng kadiliman. Sa kabilang banda naman, tuluyan nang pumasok sina Butchok doon sa loob ng bahay na nasa unahan. Nakita nilang lumabas na din galing sa kwarto ang sugatan na matanda na tinaga ng binata kanina. Agad na wika nitong si General Mata.
Upong, Roman, tulungan ninyo ang matanda at dalhin niyo doon sa mga bata para magamot. Mabilis naman na tumalima ang dalawang mga sundalo. Nagpapakilala na din sina General Mata doon sa lahat ng mga tao na sila ay mga sundalo at ang mga kasama niyang mga batang sundalo ay mga albularyo at mga antingero. Kaya ng mga ito na makatulong sa pamimisti ng maraming mga masasamang espiritu. Matalas na din na nakikiramdam sina Nonoy at Kimba sa mga kaganapan sa paligid. Batid din kasi ng mga ito na may mga gumagalang espiritu pa sa paligid ng bahay na iyon. Ilang sandali nang matipo na ang lahat ng mga tao doon sa sala, agad na wika ni BOTYOK sa mga ito. Isa sa inyo ang mayroong nakasanib na espiritu. Huwag muna kayong gumalaw at huwag kayong tumayo. Mapanglinlang ang mga espiritong ito. Sa mga pagkakataon na iyon, papunta na din doon ang kapitan ng lugar nang mabalitaan ang mga nangyayari doon sa gilid ng palayan. Kasama ng kapitan ang kanyang isang anak na lalaki at ang dalawang mga tanod. Ngunit habang papalapit na ang mga iyon, agad na nagbago ang mga ikinikilos ng anak ng kapitan. Ngunit dahil nga nagmamadali ang mga ito, hindi na nila iyon pinansin pa. Ilang sandali pa, pagdating ng mga ito doon sa bahay na iyon, agad na napansin itong si Nonoy na hindi normal ang isang binata na kasama ng kapitan. Agad na hinarang ito ni Kimba at Nonoy. Wika nitong si Kimba. Kapitan, maaari po bang wag muna kayong pumasok doon sa loob? Kasalukuyan ngayon na may ginawa ang kasama namin na albularyo para mahuli ang lahat ng mga masasamang espiritu na nanggugulo sa mga taong nakatira sa bahay na ito. Ngunit agad naman na sumabad sa usapan ang anak ng kapitan na sa mga pagkakataon na iyon, agad na pumulot ito ng pamalong kahoy na nakita doon sa tabi ng bahay. Agad na nagalit ito dahil sa ginawang pagpigil nila ni Kimba na makapasok ang kanilang grupo. Agad naman na nagulat ang lahat, pati pa nga ang kapitan mismo na kanyang ama. Hindi nito inaasahan na ganon ang inaasta ng kanyang anak dahil hindi naman ito ganon talaga ang pag-uugali. Maagap naman na lumundag agad itong si Nonoy papunta doon sa binata. Ngunit agad din itong tumalon paatras. Mas lalong nagulat ang kapitan dahil kakaiba ang bilis ngayon ng kanyang anak at napakataas nitong tumalon. Kakaiba na din ang hitsura nito na naglalaway at namumula ang dalawang mga mata.
Nakakaramdam na ng sobrang pagkatakot ang dalawang mga tanod. Pakiramdam ng mga ito, hindi na iyon ang anak ng kapitan. Agad naman nauwi ka nitong si Nonoy doon sa kapitan. Kapitan, kami na ang bahala sa kanya. Mayroong nakasanib sa kanyang katawan na masamang espiritu at ang mga espiritong ito ay nagwawala na. Sinasaniban na ng mga ito ang sinuman na gugustuhin nila, lalo na kapag mahihina ang kanilang mga katawan. Agad na nakakaramdam ng kakaibang pagkatakot ang mga ito. Hindi na alam ng kapitan ang kanyang gagawin para pakalmahin ang kanyang anak. Tanging nasambit lamang ng kapitan kina Kimba at Nonoy. Huwag niyo na lamang saktan ang aking anak. Kung may mga nakasanib man sa kanyang katawan, hindi ito kagustuhan niya. Huwag kang mag-alala, kapitan. Hindi masasaktan ang anak mo. Kailangan namin na hulihin ang mga espiritong ito. Ang sagot naman ng batang aswang at pagkatapos walang pagdadalawang isip na naglalakad na itong si Nonoy papalapit doon sa binata na may hawak pa rin na pamalo. Wika nito kay Nonoy. Huwag kang lumapit kung ayaw mong mamatay. Ngunit hindi talaga natinag itong si Nonoy. Nag-usal na ito ngayon ng mga orasyon habang nagpapatuloy pa rin sa paglalakad. Dito na nagwala ang anak ng kapitan na parang nakakaramdam ito ngayon ng sobrang pagkainit ng kanyang katawan dahil sa ginagawang mga pag-usal nitong si Nonoy. Ilang sandali lamang, biglang nawala itong si Nonoy sa kanyang kinatatayuan. Napakabilis na pala itong umigpaw sa ere at sa loob lamang ng isang segundo, agad na bumagsak na ito doon sa likuran ng binata at agad na ibinaon nitong si Nonoy ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa likod ng anak ng kapitan. Ngunit nakapagtataka dahil walang anumang sugat itong natamo. Bumaon ang mga kuko nitong si Nonoy sa katawan ng anak ng kapitan. Ngunit ang tinamaan lamang nito ay ang masamang espiritu na nasa loob ng katawan ng binata. Agad na napadilat ang mga mata ng binata at napahakbang ng makailang ulit para itong nahimasmasan at agad na nagtataka habang nagpalingon-lingon. Habang itong si Nonoy, tuluyan na niyang winakasan ang masamang espiritu.
Matapos iyon, doon sa loob ng bahay, walang kahirap-hirap na dinakma ni BOTYOK ang isang masamang espiritu na sumanib naman doon sa isang miyembro ng pamilya. Pagkatapos agad na inutusan ang kanyang mga kasamahan na magpausok ng mga insinso sa loob at labas ng bahay na iyon. Balak na ngayon nitong si BOTYOK na puntahan ang mga parang mga punso na nakikita doon sa gilid ng palayan. Balak ngayon nitong si BOTYOK na tuluyan ng paalisin at palayasin ang mga engkantong ito at tuluyang patayin ang mga masasamang espiritu na gumagala doon sa mga kabahayan.